So guys, susubukan natin tumapak dito sa lake. Subukan natin, kaya guys, tara samahan niyo ako. <laughs> First time ko gagawin. Ay, second time ko sa gagawin na tatapak tayo dito sa
Today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at bago na nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys, samahan nyo ako. Ang sinabi ko nga palang tatapakan ko ay lake nga pala yan guys, na tumigas, kaya guys, tignan nyo nga pala yung mga mangyayari.
Lalaki lumulubog.
Bago yung kaya ito, kasama ko nga pala dito yung mga tito ko, gagala nga pala kami dahil wala nga pala silang pasok ngayong araw, kaya ito, sinamahan ko nga pala sila gumala.
So guys, hi guys! Welcome to my guys. Kasama ko yung mga tito ko. Say hi, titos! Yes sir, yung isa ko tito nandun sa likod.
At ito nga pala yung tito ko na lagi niyong hinahanap kung nasaan na nga ba siya, kaya ito kasama nga pala namin siya ngayon, wala nga rin pala siyang pasok.
Oh, say hi tol, oh. Oh, ito na hinahanap niyong pogi, oh.
Yo! Kamusta na kayo dyan?
<laughs>
Nandito na kami. Nandyan pa ba kayo?
<laughs> At shoutout nga pala dito sa boss unad namin, kaya ito first time niya nga lang pala na ng snow. Ano nga pala masasabi niya sa snow? First time niya nga lang daw makita tong snow, hindi niya nga daw aasahan na ganito nga daw kalakas yung snow na madadatnan niya dito. At yung isa ko nga pala tito na ito si Tito Bubot, pangalawang beses niya na nga pala dito sa snow, kaya yun sanay na nga daw siya, namumula-mula na nga daw siya, Canadian na nga daw siya. At ayun, nakasakay na nga rin pala kami sa bus. Ang una nga pala namin pupunta na pupunta nga pala kami dun sa school, pupunta ko nga pala dito yung kaibigan ko. At may bebenta nga pala ako sa kanyang hoodie, kaya ito nandito na nga rin pala ako sa school, kaya ito nga pala yung binayad niya sa akin. Tignan niyo naman yung kinita ko, 120 sa isang hoodie lang, ganun talaga pag kumikita. Matapos nga pala yung kaya ito, dali-dali na nga rin pala kami dun pumunta sa mall kasi dun nga pala kami kakain, hindi nga pala kami kumain sa bahay. Ito yung pagkapunta ko nga pala dito sa Mill Lake, tignan niyo naman dito guys, ayos na nga kagad dito yung bahay. Dati hindi pa nga pala ayos yan, sira pa nga pala yan, inaayos pa lang. At yung nakikita nyo guys, lake nga pala yan, tignan nyo nangyari, naging yellow na nga pala dito, ganyan na nga pala yan kapag nag-i-snow, nagye-yellow yung mga lake.
So guys, susubukan natin tumapak dito sa lake. Subukan natin, kaya guys, tara samahan niyo ako. <laughs> First time ko gagawin. Ay, second time ko sa gagawin na tatapak tayo dito sa lake. Let's go. Yeah, I'm gonna try to go here.
Yung kinakabahan nga pala ako dito sa ginagawa ko kasi lake nga pala yung bababain ko, pero ginawa ko nga pala to last year, kaya dapat hindi nga pala tayo kabahan. At nung pagkababa ko nga pala, yung pagkatapak ko, sobrang tigas nga pala yung yelo, kaya yung baliwala nga lang pala sa akin, normal nga lang pala, yung parang tinatapakan ko, parang bato nga lang pala, normal. Ano kaya kung mahulog ako dito, sasaklolo kaya dito yung mga tito ko, siguro hindi pupunta yun, sobrang lamig niyan, hindi nila kakayanin. Ito yung pagkalakad-lakad ko nga lang pala dito, wala nga pala nangyayari kasi sobrang tigas nga pala yung tinatapak-tapakan ko lang. At pagkatapos nga pala namin pumunta sa Mill Lake na mag-ikot-ikot, kaya ito nandito na nga rin pala kami dito sa mall. At sinamahan ko nga lang pala dito yung tito ko na tumaya ng loto, kaya ganito nga pala yung ginagawa niya kapag pumupunta nga pala kami kahit saan, tumataya nga pala siya na ito ng mga loto. Nandito na lang, don't forget, follow and share. Thanks for watching, bye!